So, hi guys! <laughs> Hi guys! So, mag-vlog na naman tayo. So, ginabi kami guys. Naghanap kami ng ano, D H L. Sana kasi magpapadala kami pa international ng mga radio. So, naghanap ako ng D H L na medyo malapit. So, sa awa ng Diyos, wala kaming nahanap dito na mas malapit sa amin guys.
Excuse me. Excuse me. Excuse me.
So, ngayon, ang ginawa namin, dumaan na lang kami ng Puregold Rosario.
Excuse me. Excuse me.
At ito yung napamili ko guys sa halaga lang ng one three yata ito. Saan ang resibo dito na? Saan resibo?
Eh.
So, kunin mo nga. one three. So, ginamit namin, syempre kasi ang dala kong pera is five hundred lang. So, lumagpas ako sa five hundred. So, ginamit ko yung points ng Aling Puring card namin. So, ito lahat. Ang nabili ko is worth one three, one thousand three hundred sixty-seven point six zero. So, sa points kasi, ang Aling Puring ko is nagka, mayroon points daw na um, one thousand five hundred eighty-eight yata. Yun, ito ninety-nine rin. Parang ganun. Yun na lang ginamit ko yung points. So, ito yung nabili ko guys. Konti lang kasi medyo may kalayuan at saka nilakad lang po namin mula Rosario Puregold Junior papunta dito sa Life Homes. Pagdating sa Life Homes, nasa kami tricycle papunta dito sa aming street. Ayan. So, ayan, kinuha ng anak ko guys. Oh, Chunky Chewy. Ayan. So, titignan natin. Gusto daw niya ito baon. So, titignan natin magkano price ng Chunky. So, parang nang ah, ay, oh my God. So, hirap pa naman mag-ano nitong sa Puregold kasi ayan. So, ninety-two, ninety-two point three zero. So, ten ang laman. So, pang, pang twelve na siya, no? Pwede na siya sa twelve ang bintahan. So, hindi nga ito siya bibinta kasi babaunin nga raw niya. Ayan, kung siya yung aking panganay. Kasi ito naman dito sa bunso ko na lang ito.
Sa akin to?
Double choco chips. Yes, sa'yo.
Sa akin yan?
Oh, gusto mo ba ito?
Oo. Sarap yun eh.
Ayan. Ito naman yung point oh double choco.
Hindi ako sarap sa'yo.
Ayan.
Sa akin yan.
Yan ang nabili ko guys sa double choco, creamy o double choco. So, mas mahal to siya.
No.
ninety-five. Mas mahal siya, ninety-five. Ito yung first sa Puregold Junior ng Rosario guys.
Mm.
ninety-five point fifty. So, mas mahal siya kaysa sa Chunky Chewy. Ayan. So, pambaon lang naman nila yan. So, hindi naman siguro nila maubos.
Kay Kuya, oo.
Magsawa naman pag araw-araw.
Kay Kuya yan, ma?
Ibenta natin yung iba.
Ma, kay Kuya yan, ma?
Hindi siya pang ulaw.
Ma, Kuya yan.
Ayan. Opo, pwede rin sa'yo.
Pwede yan sa akin yung baba.
So, ito lang yung nabili ko guys. Ayan. Kunti lang naman. Grabe ang one thousand yung plus ngayon. No? Ito na. <laughs> Ayan, prutas pa. Ayan. Ito na lang.
Kunti na lang, oh. So, pero may kasama itong Kopiko Blanca at saka Kopiko Blanca single tsaka Kopiko Black. Black single. Ilan ka na? Hindi naman dumaan eh. Tapos, eto, papakita ko lang sa inyo nabili ko. Kunti lang kasi binili namin yan. Kasi diba, bitbit lang namin yung mga bigat. Bawal magbitbit ng sobrang dami mabigat. Kaya unti-unti lang pa isa-isang item na yung kinukuha ko ito. Bumili ko ng Albatros. Lalagay ko ito dun sa C R namin. Hindi ko siya paninda. So ito, kumuha ko ng dalawa. Ayan, dalawang Fujisan. Ayan. Fujisan. Paninda namin to guys. Pandagdag lang to dun sa tindahan. Kasi bukas, mag-deliver naman yun si Puregold Rosario bukas. Kasi meron kaming order. So kanina kasi, sinabay lang namin to dahil naghahanap na kami sa ng D H L na mas malapit. Kasi wala nga. Pumasok na lang kami dun sa Puregold Rosario. Ayan. Bumili ako ng dalawa. Ayan. Sa halagang one three guys, magkaroon ka ng mga paninda. Isa-isa, dala-dala. Tapos, dalawa din itong ano, Silka Facial. Facial cleanser. Ayan. So, dalawa rin. Tapos, may, mayroon kasi akong nabili doon din sa Puregold de Castro na isa. So, dinagdagan ko ng isa doon sa Puregold Rosario. So, meron na tayong, dalawa na yung display ko doon bukas. Di-display ko ito bukas sa tindahan. Ayan. Yung dalawa na yan. Tapos, may Lewis Bar kasi ako na cologne na paninda na bili ko rin sa Puregold de Castro. So, pumunta ko ng Puregold Rosario. Ayan, kumuha rin ako ng pulbo. Pulbo. Kasi yung nabili ko doon sa Puregold de Castro is cologne. Dito naman kay Puregold Rosario is pulbo naman. So, magkaibang variant. May pink, may blue, may violet. Ayan, isa-isa lang. Tapos, ngayon naman siya guys. Hanap ko Johnson na ganito ang size. Walang stock sa Puregold Rosario na puti. May puti sila yung maliit lang. So, marami pa kasi na stock doon. So, ito lang nakuha ko doon. Wala yung orange, wala yung pink. So, blue lang. Tapos, violet. So, kumuha lang ako ng tigi-isa. <laughs> Well, kaya minsan, siguro, isip-isip lang sa cashier, pwede na kaya ito yan? <laughs> Ba't pa isa-isa lang bili? Tapos, ito naman, kuha ko ng Johnson. Shampoo naman ito. So, isa lang din kinuha ko. Pero dapat ang kukunin ko nito is yung body wash na yung white, na may milk. Ayan. So, walang stock din. So, ito naman, <laughs> isa na. Kawawa.
Kawawa?
<laughs> Baba mo kunti ng ano ko na. Para makita yan.
And then, ito naman, ang hanap ko din ito, yung pink, kasi wala rin stock. So, violet na lang, kasi anim sa isang, ano, nakapack siya. So, mabenta naman yung violet sa akin na kulong. Ayan. So, binta ko nito is thirty-four yata yun. thirty-four. Ayan. So, kasi puhunan nito guys is one hundred sixty. May points yun. Tapos, kumuha ako ng Rexona Shower Clean. May isang tie, tsaka Rexona na Rexona na panlalaki na green. So, yung nabili ko kasi dun sa De Castro guys is ano, Rexona na blue for men, tapos Rexona powder dry na pambabae. So, ngayon, pumunta ako ng Rosario, Puregold. So, ito naman binili ko. Paunti-unti lang. Kasi pag maliit yung puhunan mo, pa isa-isang item, basta hindi siya mga fast moving ganon. So, pwede tayong kumuha ng pa isa-isa lang para magiging kompleto ang ating paninda sa tindahan. Kahit maliit lang ang puhunan. So, yun yung technique natin guys sa mga kunti lang ang puhunan. Kung kukuha kayo, pag mga non-moving siya, hindi siya masyadong malakas, pwede kayong kumuha ng pa isa-isa para lang pag may nahanap si customer, meron kayong maibigay. Pag nahanap ng ganito, meron kayong maibigay. So, magtatanda na yun sila guys. Sabihin, may nakabili ako ganito sa ganito tindahan. Ayan. Kung pag lumakas siya, ayan, dagdagan nyo na ulit nyo ng dalawa, tatlo, hanggang anim. Pag lumakas pa, pag lumakas, swerte nyo, pag lumakas pa lang, lumakas. Mag isang dosina na kayo. So, ito lang yung nabili ko guys. So, yung kape, kasi na-display na siya doon. Tsaka may dalawa akong dairy cream na kasama dito. Magkano yung dairy cream? So, yung dairy cream siya is buy one, take one. Buy two, magiging ninety-three na lang. So, nakaka, ano tayo dito? Oh, ninety-three. Kasi kapag isa lang bibili mo sa dairy cream is forty-five point five point fifty, di ko alam kung fifty. So, forty-five, ano yun? forty-five, ba yun na? Ah, fifty-five. fifty-five kapag isa lang. So, kapag dalawa, so ninety-three na lang siya. So, pumapatak na lang siya ng forty-six fifty. So, ang ginagawa namin dito sa dairy cream na guys, kumuha ko ng dalawang, ano, bali apat na yon. So, ang ginawa namin doon sa dairy cream guys, inano namin siya. Tiningi-tingi siya kasi hindi afford ng iba pagbili ng buo, pag malaki. Kasi mabenta lang yan siya pag may okasyon na may bumibili talaga ng buo. Pero pag mga normal lang na araw dito sa amin, ano ang pag normal lang na araw, so tingi-tingi kasi pinapalaman nila yun sa, ano yung tawag ito, pinalaman nila sa pandesal. Kasi nagtitinda kami ng pandesal, so sinasabay, nasabay na yun.
Kaya, ayan. So, yun lang yung kasama guys, yung Dairy Cream na buy one take one nandun, yung dalawa, one cup.
Ah.
Nilagay ko na sa ref. Tapos, dinisplay ko na rin yung Nescafe, um, Kopiko Blanca, I mean, Kopiko Blanca single, tsaka Kopiko Black single.
Ah. I got it. Me. I got it this good.
So, ayan lang. So, ito yung, ito lang yung nabili ko guys. So, <laughs> nagkahalaga na siya ng one three sixty-seven point six zero.
Hee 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 hee. Stop it. Ah, I got it there.
Pero, ang ginamit ko, o kami nga, ang ginamit ko nito is yung points ng Aling Puring card ko.
Take your magic.
So, wala akong nilabas na pera, di ba? Ito yung lahat ng nabili ko. Sa panahon ngayon, grabe, parang konti na lang, no? Ito, sampu na binta nito eh. Tapos, purchase ito, forty-three ba ito? Wait, wait lang, check natin sa resibo. Kasi minsan, mat-, medyo mataas kasi si Puregold talaga pagdating sa mga, ano, ibang item. Pero nababawi naman kapag merong, merong tayong mga free, mga ganun.
She, this is real.
Buy ganito, ganyan.
Wait.
So, parang pag, pag ano mo siya, parang halos pares naman lahat ng mga ano eh.
What is it?
Ayan.
Uh, I get this.
Louis Pearl. So, Louis Pearl. Ito kami ngayon, twenty, twenty fifty.
Hey, what is Kuya? Kuya?
Silka, Silka, forty, forty.
Kuya?
So, ito lang yun guys, ang aking share ngayon. At least nakabili ako ng ganitong item, di ba? Ito na yung ano.
Hey.
Tapos ito lalagay namin to sa C R. So, sa points lang to siya guys. Nagkaroon tayo ng paninda sa points.
Okay. Kuya.
Ayan. So, may natira pa naman kasi bukas may deliver rin ako ni Puregold Rosario.
Hey. What is your answer?
Bukas siya di-deliver.
Guys, here.
Baka abutin din yun ng five thousand. So, ito kasi ano lang namin ito kanina. Yung parang napadaan lang doon.
Oh yeah, what is the answer? Hey!
Tapos pumasok kami. Kumain ko na ganyan. And thank you for watching guys.